Ate Nimfa, pwede niyo po ba kaming pakinggan?
Oo naman.
Nagpa-practice po kasi kami para sa fiesta sa kabilang bayan. Sasali po kasi kami sa singing contest.
Sige nga, pakinig nga ako.
Five, four, three, two, one.
Bahay, kubo, kahit munti,
Ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at sigarilyas at sitaw,
mm, talong, mani, bataw, batani. Uy!
Hey!
Patola, upot, kalabasa, saka meron pa, labanos, mustasa,
sibuyas, kamatis,
bawang at luya, sa paligid-ligid
ay puno ng linga.
Marina, Gab-Gab, andito lang pala kayo. Hanap ako na hanap sa inyong dalawa. Yung tindahan ko, iniwan ko, walang tao. Yung ice candy ginawa ko, hanggang ngayon hindi niyo pa nilalako, ha?
Nay, nagpa-practice lang po kami para sa fiesta sa kabilang barangay. Sasali po kasi kami sa singing contest.
Opo, uwi po agad kami pagkatapos namin mag-practice.
Tigilan niyo ako, ha? Tigilan niyo ako. Contest, contest. Eh, wala naman sigurado yan na mananalo kayo, ha? Ha?
Mawalang galang na ho. Naikinig po ako sa mga kanta nila. Nakakatuwa ho sila kumanta. Ang gagaling ho nila kumanta. Kaya sana bigyan niyo sila ng pagkakataon para mag-practice sa pagkanta nila.
Sino ka ba, ha? Ba't ka nangingialam?
May anak ka? Baka naman linoloko ka lang na Mario na yon.
Yan nga nakakapagtaka eh. Pero alam mo, tama si Mario. Si Mario lang ang tanging nakakaalam sa madre niyo. Matagal kong linihim yun. Akalain mo na halongkat pa.
This is bad news. Kailangan natin niyang maremedyohan. Walang dapat ang makaalam sa ginawa mo sa madre.